Good morning. Good morning, guys. Ito na naman tayo, Dasma, Pampanga, sa konsignasyon. Kuha na naman tayo ng isda. Medyo masigla ngayon ang kalakalan dito. Ayan. Maraming tilapia. Iikutin natin, ha. Dito sa aking mga panan, mayroong tahong, mga tahong yan. Bangos. Ayan, mga bangos at tahong. Mga bagong dating. Ayan, bulto-bulto, mga tilapia, bangos. Ito, mga galing po ng Bataan. Galing, yan, nasa bangka.
Palitan mo na yung dat, pare. Palitan mo na yung dat, eh. Kaya.
Oo. Tingnan natin kung yung mga bangos. Gano yan, boss? Magkano yan?
Sandaan, sandaan.
Sandaan? Sandaan daw yung bangus, maliliit. Siguro ito mga malalaki na to, 120. <clears throat> Yan, boss, oh. Yan, mga boss ko, mga suki, yan ang nilalatag na bangus. Maraming bangus ngayon. Ayan, guys, medyo hati yung dating ng isda ngayon. Hindi masyadong masigla dito sa parte na to. Oh, wala mga dating dito. Na mahaba itong residensya na to. Kaya yung mga dating eh portion-portion lang. So, ayan. Dito masigla. Maraming dating dito. Kasi yung parte na to halos puro bangus yung mga ino-order. Ito, yung mga kulay blue box na yan, puro bangus yan. Puro bangus na, puro bangus lahat yan.
Inumaga na ako. Medyo nakikita na yung bukang liwayway. So, hanggang dito na lang ako, mga boss, mga suki. Till next time. Good morning sa inyo lahat. And God bless.